Hello everyone! So ayun everyone, no, manguli na mi. So as you can see, no, sa among sulod, wala na yung mga bata. Wala na yung mga tao kay nanguli na sila. So ako na lang ang nabilin diri isa guys. So ayun. So ako po ay uuwi na din, no? So tingnan natin ang labas guys. So medyo uminit naman sana kanina. Kaso lang is umulan siya ng konti. So ayan guys, oh. Ayan po guys. Hmm, nandito po ako ngayon sa medyo sa may taas. Ayan po guys, no, yung kalsada. So pauwi na po ako ngayon guys. Ayan po sila ni sir sa may taas. Ayan. May ginagawa po sila dyan. No? So ayan.